Yun, good morning mga tropa. At ito na, nakaarya na kami. At hindi tayo nakapag-vlog kanina dahil kulang kami sa tao. Kakaunti kami, nasa twenty lang kami. At bali ito na yung simbadahan. Makikita na natin yung nahuli nating isda. Pero medyo malalim pa yung ano, lambat. Yan, shoutout sa ating katropa. Yan, ganito lang kami karami ngayon. Kaya dapat lahat ay tulong-tulong para hindi kami gaano mahirapan.
Kilaw. Makakilaw, kilaw. Nakakilaw.
Ayan, at kita na yung mga tulingan. two, four, two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty-one, twenty-two lang pala kami. twenty-two. Yan, kahit papaano naman mga katropa, ay meron kaming pangulam. Ayan.
Grabe, grabe, pagka yung yata. Okay, okay, okay. Okay, okay.
Bali mga katropa, ito yung pangalawang laot namin dito sa bagong bangka. At may problema na naman at bumigay na naman yung rubber block. Siguro ay kailangan ng palitan na ng makina.
Balik, balik, balik. Basa dito, titik, alibang. Ba, puro titig nga yan ayo.
Yan guys, mukhang hindi magagamit yung bagong kalo. Ang pwesto, hindi rin mababasa ang sirok. <clears throat> Yan talaga, ah, bawi na lang sa susunod na area mga katropa. Hindi lang talaga nakayanan.
Laki na ito.
Wala pa, malalim pa.
Ayan mga tropa, nakayanan lang namin sa unang arya. Ayan. Ayan, hawak daw dito tropa. Patulong. Tulong kay ano, Bukwit. Hirap na hirap na rito. Sige. Iabot. Ayan guys, uh, nagpe-prepare na yung ating mga budigero. Kahit pa paano siguro makadalawang salok ito o dalawang sirok. Baka banyera na lang ang gamitin.
Pre, palamarang!
Yun yung galunggong.
At medyo makati ang lalamunan natin mga katropa. Nadali na naman tayo ng ubo.
Huli, Sir.
Kaya bale twenty-two lang kami.
Kumain lang.
Lahat-lahat.
Ay, sila na tayo.
Kaya medyo hirap tayo. At hindi tayo makapag-vlog na maaga. At ito, pag nasalok na lang tayo magbablog. Dahil shoutout nga pala kay Ronron. Yan, wala siya dito. At sa ibang team katropa. Yan guys, sulong-sulong ni Lula ito. Sige lang, walang problema yan. Sulo mo naman. Kasi hindi abot. Hindi abot.
Ay, gusto mo lang.
Oo, oh, tira nga agad gusto mo. Sulo mo yan.
Gusto mo lang, yan na may kitang-kita ka lahat.
Walang problema yan.
Balik na muna, Mac. Meron na muna,
Ano, banyera na lang. Sirok, para matesting ano. Ayan, bali gagamit pala mga katropa kami ng sirok, yung pasalok na ito, yan. At para matesting yung bagong lagay ng kalo. Kung obra yun. Ayan mga katropa, at babawasan ako ng yelo rito.
Ay, ano pala yan? Ay, dito pala yan, hilo? Kala ko nasa pala.
Yan, yan, kaya na yan dyan na. At dyan natin ilagay ang sila.
Yan lang sa gilid daw. Oo.
Oo, yan.
Yan guys, yung unang salok namin.
Yung mga maliliit, huwag niyong kalimutan at paprito.
Sige, brother.
Hila, hila.
Oo ba?
Yun.
Hop!
Bob, Bob,
Hindi makaintindi ng hop. Mamaya.
Oo, may ari
Yan, tulak doon, tulak.
One, two, three!
Yan guys.
Wala maganda eh.
Ah, mas madali nga siya. Mas madali. Ayan, sa pangalawang salok na.
Hey, hey, hey!
Yo, yo! Lahi, lahi mo dyan, lahi, lahi mo dyan. Papunta mo yung dito isda. Chabo, salubungin mo, Chabo. Salubungin mo dyan, Chabo. Ge, ge. Ge, taas, taas!
Kunin ko yung maliliit.
Limang kuler to, limang kuler. Hila dito, hila. Hila ng bato.
Hila rin, hila. May magila dyan.
Hila rito.
Ay!
Maya, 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 maya. Are mo na ako, are, are.
Are muna!
Are mo na ako. Taas yan. May nakabang na gila dyan.
Ay, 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 pare, pare.
May magila dyan. Magila dyan. Para matatanggal yung ano.
Nakadalawang salok na.
Chabo, tanggalin mo nga Chabo na.
Ah, tama ka agad sa kantuan ano. Ay, sa kanto yan. O kaya dati pa ilalayo. Oo nga ano, dati pa kawain na lang.
Wala na, wala na. Surok, surok, surok. Ha? Kaya na itaas. Okay, taas, taas, taas.
Kumain na ba si Rock? Hoy!
Sabi, pwede ako kumuha ng maliit.
Urong natin ang kami.
Tapos alalay ng hira yung sirok doon ah. Atras, alalay ng hira.
Pwede lang siguro ito. Pukpukin pa ganito ah. Sa kabila lang nasabi tayo.
Yung stainless ano? Nasabi sa lambat.
Oh!
Dito.
Kayo magagawa dyan, kay kakaunting isda.
Ayan guys, at bali tinapon na lang.
Mamaya tataga, mamaya.
Gagawa pa kami, kay kakaunting isda.
Oh, sige, sige. Mamaya nyo tapon.
Saka kami, saka.
Yung galunggong lang, galunggong. Tignan nyo muna. Doon, doon natin kukunin. Ako dito pa tayo na. Anak na kama ka. Tangina.
Ayan guys, at ito na yung natira.
Doon lang ang galunggong dito.
Ito na, dito na sa pangulam mo.
Ay, ay.
Ito na. Kaya ito na.
Sa pangulam na, sa pangulam na. Pangulam na. Parang hindi nakukuha sa budiga.
Tangina pa dito yan.
Bakit sigang yan ha?
Ah.
Dito lang.
Alis muna kayo, alis. Oras kayong hayop kayo.
Ayan.
Oh, magsalansa na kayo kay habang ginagawa namin ang ano.
Bak, wala mo yung maliit na bak.
Ano ulit?
Ayan guys, at dito na tatapusin itong video na to. At tayo muna magtatrabaho. At kakaunti nga kami, kaya talagang limitado ang ating pagbablog ngayon. Ayan. Ito yung magsasalok lang tayo mag-video. Ayan, maraming maraming salamat nga pala sa lahat na nakarating sa maiksing video na to. At pasensya na kayo mga katropa, hindi natapos yung video kahapon, yung huling hulog namin ng buya at na-delete ko. Ayan, pasensya na kayo. At itapos yung last video natin. Abangan nyo pa mga katropa, yung susunod namin adventure dito sa Pacific Ocean. Ayan, team katropa. Oh. Ayan. May orka kami. At kahapon ng pagdating namin dito ay maraming orka. Kaya yung isda ay talagang di nadali, di nasapul. Pero andito lang yung mga isda na yan. At bali maaari pa ito ng Giandos. Bali hindi po, hindi po namin buya ito sa Giandos na buya. Bali nakadalawang salok po lang. Ayan. Ayan guys, thank you po sa lahat na nanood. At abangan nyo pa yung susunod kong video rito sa Pacific Ocean. Maraming maraming salamat po.